Sa mga balita naman sa labas ng bansa, limang patay habang 33 sugatan sa pananalasa ng buhawi sa Guangzhou, China. Sa tindi nga ng pinsala, nasa higit 160 planta ang nawasak sa Baiyun District. Bukod sa buhawi, nakaranas din ng pag-ulan ng yelo na sinlaki ng golf ball ang isang sakahan at residential area sa Guangdong. Patuloy namang inaalam ng mga otoridad ang lawak ng pinsala sa nasabing kalamidad. Hindi naman bababa sa 20 miyembro ng militar ang patay matapos sumabog ang imbakan ng armas at pambasabog sa Cambodia. Apat na military facility at 25 kabahayan ang nawasak. Nagpaabot na ng pakikiramay at tulong pinansyal si Cambodian Prime Minister Hun Manet sa mga biktima. Gumugulong na po ang investigasyon sa pinagmulan ng pagsabog. Tatlong pulis naman ang patay sa ambush sa Cañete, Chile. Ayon sa report, pinaputukan ng armadong grupo ang police mobile ng mga biktima sa Biobío Region. Inaalam pa ng mga otoridad ang responsable sa naturang pag-atake. Nagdeklara naman si Chilean President Gabriel Boric ng 3 araw na national mourning sa mga napatay na pulis.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.